Isa pa sa veteran Filipino komiks illustrator o dibuhistang Pinoy, si Eufronio R. Cruz. Pumalaot siya sa pagdidibuho sa comics noong mid nineteen fifties kung saan gumawa siya ng mga spot illustration sa Liwayway Magazine. Isa sa iginuhit niya ang nobelang prosang Gabi at Araw na sinulat nina M S Martin at S G Bautista. Sa comics ay iginuhit niya ang seryeng Mga Bayani ng Lahi at uh, Mga Tagpo sa Kasaysayan na nalathala rin sa Liwayway Magazine. Noong nineteen sixty-three, he worked in Tony De Zuniga Studio hanggang nineteen seventy-one. Nagdibuho rin siya sa iba't ibang local comics publication gaya ng Bulaklak, Gold Star, P S G Publication, Graphic Arts Service at iba pa. Sa Gold Star Publication ay marami siyang naiguhit na cover illustration. Dito rin niya ginawa ang kanyang katatguhit na Maginoong Tatlo na nalathala noong nineteen sixty-four. At uh, sa Bulaklak naman lumabas ang kanyang obrang Jargon, Taong Bakal noong nineteen sixty-eight. Ilan sa mga nakatandem niyang comics writer novelist ay sina Pedro L. Ricarte sa nobelang Tabak ni Damocles. Si Zoila Tenorio ay nakatandem niya sa nobelang Mutya ng Cobra. Si Clodualdo del Mundo ay nakatandem niya sa Gorilla Man. Si Mario S. Cabling ay uh, sa Luha ng Inang Bayan at uh, Kleng Kleng. Si Jim Fernandez ay sa obra nitong Malinche. Si Obi Pangilinan ay nakatandem niya sa seryeng Isla Puting Bato. Si Eddie Cruz na may pseudonym na Marcial Buano ay nakatandem niya sa Raton Ariel. Ang aktor na si Johnny Wilson ay nakatandem niya sa nobela nitong Sa Dako Paroon ng Panahong Darating. Si Greg Igna de Dios ay nakatrabaho niya sa Ang Iniluluha Ko'y Buhaya at sa serye nitong Ito ang True Story featuring the Story sa Ibang Kandungan at Ang Aking Pag-ibig. Si Eufronio Cruz din ang gumuhit ng Pantomanok series, katandem si Rodi Martimetin. Iginuhit niya ang Pantomanok versus Flying Saucer, Pantomanok versus Ahas Nilad at uh, Pantomanok versus Chindak. Ilan sa mga short stories na naiguhit ni E R Cruz na nasipi ko ay ang Babae sa Dilim ni Benigno Arjuan, Ang Hari sa Sapang Damo ni Bert Tablan, Nawawala Ba ang Pag-ibig ni Merdinio Abella, Magwakas Man ang Tambalan ni Cora Torrente, Simbigat ng Cruz ni Nomer Tuason at marami pang iba. Noong nineteen seventies, isa si Eufronio Cruz sa mga dibuhistang Pinoy na nagkaroon ng tsansang makaguhit sa mga comics abroad gaya ng D C Comics. Gumawa siya sa Ghost, G I Combat, House of Mystery, House of Secret, Weird Mystery, Weird War Tales, Our Army at War, Our Fighting Forces, The Shadow, Sergeant Rock, Jonah Hex, Detective Comics at iba pa. Sa Marvel Comics niya ginawa ang Conan the Barbarian at Doctor Strange. Nakapagdibuho rin siya sa Warren Publication. Narito ang ilan sa mga nasipi kong obra na naiguhit niya. Sa Pendulum Press ay isa rin si E R Cruz sa mga dibuhistang Pinoy na pinakamaraming naiguhit na classic novels gaya ng Tom Sawyer ni Samuel Clemens, Gulliver's Travel ni Jonathan Swift, The Hunchback of Notre Dame ni Victor Hugo, The Red Buds of Courage ni Stephen Crane, Kidnap ni Robert Louis Stevenson, The Mysterious Islands at Journey to the Center of the Earth ni Jules Verne, The Prince and the Pauper ni Samuel Clemens, Robinson Crusoe ni Daniel Defoe, The Iliad ni Homer, Hamlet ni William Shakespeare, The Hound of Baskerville ni Sir Conan Doyle at Benjamin Franklin. Noong nineteen eighty-seven, gumawa rin si E R Cruz sa animation. Naging background and layout artist siya sa Attack of the Killer Tomatoes, Little Shop, The Transformer at sa X-Men, Pryde of the X-Men. Noong nineteen ninety-one, ginawa niya sa Marvel ang Savage Sword of Conan at uh, Kull the Conqueror. Matagal na ring yumao si Eufronio E R Cruz. Siya si Eufronio R. Cruz na mas nakilala sa comics bilang E R Cruz, Filipino comics illustrator at ang mga ginuhit niyang obra sa comics.